Hi guys, samahan nyo kami ni Bossdog kung saan kami gagala. Eto si Bossdog naka-ready na. Dito kami sa fifth floor. Kaya mag-press muna tayo sa elevator. At waiting, paakyat na ang elevator. Let's go! Araw-araw kami lumalabas ni Bossdog para mag-walk-in. Magpapakondisyon muna daw siya. Then, warm up muna daw. Let's go!
Tara, let's go! Dito kami, sumorkat kami. Let's go. Millie, hurry up! Look at this. Millie, Millie, what's this?
Bago kami umuwi, ganyan muna siya. Mannerism niya eh, paborito niya dito sa malinis at bakanting lote. Minsan lang kami makachamba dito kasi madalas may nauuna sa amin. Dito din kami madalas makapag-playtime kasi walang masyadong tao at walang ibang aso.
Millie, here! Millie! Yeah!
Let's go again! Malapit na curfew namin. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Mukhang napagod si bossdog at inaantok. See you next time. Bye! Thank you!